Hello po mga kalaki, alas singko na po ng hapon at syempre po ngayon pong alas singko ng hapon. Uy, huwag niyo pong ismulin ang alas singko ng hapon ngayon dahil po ang mga ibibigay ko mga lucky numbers ngayon ay talaga naman pong aabangan nyo dahil po ngayong buwan ng Marso mga kalaki, gusto ko po ngayon first week po ng Marso mga kalaki, puro mga nangangailangan talaga yung talagang, alam mo, ang dami kong nababasa dyan na pambili daw ng bigas nila, na naman pam-, pambili ng gamot nila, may mga diabetes, mga ganon. Naku po, sana po kayo po ang palarin. Alagaan nyo po. Alam nyo may nagchat na sana daw nanalo, sana may pera na siya, kaya lang nakalimutan niyang tayaan yung binigay kong lucky number. Sayang ano, sana po wag nyo kinakalimutan mga kalaki. Dapat po nakatutok po kayo. Pag sinabi ko pong three days, three days po mga kalaki ang dapat na inaalagaan nyo po sa mga lucky numbers na yun. Dapat three days nyo pong aalagaan bago nyo po bitawan mga kalaki. Okay? So tutok na po rito mga kalaki dahil ang mga lucky numbers namin na ibibigay sa inyo ngayon ay talaga naman pong pinaghirapan ko ito. Talaga sinumada ko ito ng bonggang bongga. Okay, so mga kalaki, halika na. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin at may listahan ka ng dala, eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging syempre milyonaryo? Medyo tumitingin ako sa likod ko kasi syempre mamaya matagis ako dito. Eh nandito ako ngayon sa highway, nakita niyo naman may kabilaan dumadaan yung mga sasakyan. Andito kasi ako sa, pero nakagilid naman ako kahit paano, yan, katulad niyo. O, di ba? May dumaan, di ba? Halos katabing-katabi ko lang. Kaya mga kalaki, eto na po mga kalaki ang mga lucky numbers namin. Ang ibibigay ko po ngayon, tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers mga kalaki na talaga naman pong kaabang-abang po, talaga naman pong nakaka, uh, nakakatuwa kasi po itong lucky numbers na ito galing po sa libro po namin ni Lola Carmen mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Eto na po, kunin mo na ang mga lucky numbers namin na ibibigay ko po sa inyo now na. Ang two-digit lucky numbers mo ay number twenty-four at number nineteen. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number two at number twenty-three. At ang pangatlo po, number six at number four. Ayan. At syempre po, isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number nine, number two, at number three. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number six, number one, at number six. At ang pangatlo po, number eight, number three, at number five. Ayan mga kalaki, nabigay ko na ang two-digit, three-digit. Isunod na po natin agad ang four-digit lucky numbers. Ayan, ang four-digit lucky numbers mo ay number six two zero nine. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number one five three three. At ang pangatlo po, number seven four one eight. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga two digit, three digit at four digit. Make sure po na pag inilaban nyo po yan sa S T L, sa Lotto, sa National, sa abroad at Pilipinas, pwede nyo pong i-rumble yung mga lucky numbers sa mga two digit, three digit at four digit lucky numbers mga kalaki. Pwede nyo po yung i-rumble. At make sure po na mga kalaki, alagaan nyo po yan ng three days, okay? Bago po natin ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers mga kalaki, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Ang legit na account po namin sa Facebook, hanapin niyo po Red Parunquin po. I-search niyo po ah, Red Parunquin sa Facebook. I-check niyo po ang followers natin. Meron na po tayong three hundred thirty-one thousand followers mga kalaki. At syempre po, meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers po. At Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand five hundred followers. At syempre po sa TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-three thousand followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code. At pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart, lagi ko po sinasabi, automatic po, padadala kita ng lucky numbers mo dyan sa spam message mo, magugulat ka, meron ka ng lucky numbers na aalagaan mo po ng three days bago po nyo bitawan yung lucky numbers, okay? At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin na yan dapat po hindi agad-agad binibitawan. Bago po natin ibigay mga kalaki ang mga la-, ang mga five digit at la six digit lucky numbers sa masusugid po nating mga followers dyan mga kalaki, ang private consultation po may membership fee, pero ang lucky numbers namin wala po itong bayad mga kalaki. Private consultation po, good for three months po yan. Ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng mga tatlong buwan po sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Kaya mga kalaki, kung interesado ka na subukan ng mga lucky numbers namin, abay, magpa-, magpa-member ka na at usap tayo para sure na ako ang kausap mo. Mag-message ka na sa messenger, tatawagan kita. Okay, so mga kalaki, ito na po ang mga lucky numbers namin na five digit lucky numbers. Kunin mo na. Number twenty-eight, number thirty-nine, number thirty-six, number thirty, at number twenty-five. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number seventeen, number twenty-two, number twenty-four, number twenty-three, at number thirty-eight. Ayan. At bago po natin ibigay ang six-digit lucky numbers, ang six-digit na lucky numbers namin, pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Kaya mga kalaki, kunin mo na ang dalawang six-digit lucky numbers dahil naglalakihan na po ang mga prices sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Ito na po ang unang six-digit lucky numbers. Number twenty-nine, number thirty-five, number thirty-six, number sixteen, number twenty-seven. At ito naman po ang pangalawa. Ang hangin, grabe kasi mga alas singko lang ng hapon, ano? Ito na po ang pangalawa, number twenty-three, number thirty-eight, number forty, number thirty-one, number eleven, at number six. Again mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers ngayon pong five P M. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. Make sure po ang mga lucky numbers namin, three days po, huwag agad-agad bibitawan, okay? At syempre, paborito ng lahat ang shoutout tayo, yung mga nagpapa-shoutout po kanina. Shoutout po tayo sa Muñoz Market po dyan po sa Metro Manila, sa mga tindera po ng mga gulay dyan, kila Ate Susan, hello po sa inyo, at sa kanyang mga grupong mga amiga daw. Maraming salamat po sa walang sawang pagtutok niyo po sa panonood sa aming mga vlog araw-araw, sa mga tindera po ng mga, lahat po ng mga tindera dyan po sa Muñoz Market, hello po. At syempre po sa mga toda po ng mga tricycle driver dito naman po sa amin sa San Jose City. Maraming salamat po sa mga toda po dyan sa may seven eleven sa tapat po ng City Hall. Ayan po kila Kuya Wancho, hello. Maraming maraming salamat po sa inyo. Tutok na rito mga kalaki, ang mga lucky numbers namin ay talaga naman pong legit na legit po na nakakapagpanalo tayo. Pinupost po natin yan sa social media araw-araw mga kalaki. May mga hindi na nanalo pero ang importante po mga kalaki, nakakapagpanalo po tayo. At yun po ang importante, nakakatulong tayo. Malay mo naman, pag na-code ko ang birth month at birth year mo, isa ka pala sa mapalad na suswertehin. Swerte kaya ang birth month at birth year mo? Ano sa tingin mo? Ipa-code mo na sa amin yan mga kalaki. Sumali ka na sa private consultation member at bibigyan ko pa ikaw ng discount para makasali ka. Sa mga mauuna po na magpapamember, may discount po kayo. So good luck mga kalaki at nawa po pala rin tayo. Ako rin po tataya ko mamaya. Tataya ka ba? Shout out daw. May huminto tricycle. Nagpapa-shout out siya. Si Jasper. Ayan po. Shout out daw si Jasper.